Ayan. Ayan, nagsusuot niya si Chinchin ng kanyang shoes. Kasi maaga kaming pupunta sa school. Ayusin mo yan, anak, ha? Siya nagsusuot ng kanyang sapatos. Hmm. Today is, anong araw ngayon? Ha?
Monday to
Ah, Friday.
Friday one.
Friday lang. Hindi, nasasabihin mo pa yung... Meron na po yan guys, magsuot ng kanyang... Ano. Bilisan mo na. Sapatos. Kasi pag ako, sasabihin niya, mali. Mali yan, ma, mali. Ah, di siya. Kasi siya yung nakakaramdam niyan eh. Kung tama ba. <laughs> Sige na. Ayaw niya kasi nitong isang medyas eh. Ilagay mo na. Very good. Ayan guys. Yan. Okay na? Bilisan mo na, lalakad pa. Lalakad pa kami guys ng malayo papunta sa school. Kami lumabas. Kami ganyan. <laughs> So, hello po. Pag <laughs> mapapakit ka pa eh. <laughs> Guys, ito sa amin guys. Yan, kinaw. <laughs> May Mimi! <laughs> Tapos ka, uma-umaga, ang dami nagkalat na tae ng aso. Nakakainis, lalo dun sa may harap ng bahay. Bilis na. Na ano yun sa pa. Bilisan mo na. Ang cute ng buhok ko ni ano. Oh. Okay na? Guys, ganito situation ngayon guys. Kasi today is busy day papunta sa school. Dami. So, siguro ito. Ito yung best part. Kasi sobrang daming tao. Guys, sa school ni Buboy.
Diba yun yung lagi nangangasar sa akin?
Mga aso na
Hindi yan secret garden yan!
Nakasabay namin si Eugene. Si Eugene, kaklase ni Chinchin ng daycare. Di ba?
Oo.
<laughs> Sabay akong dalawang cute na bata, oh. Wala nga yung naghahatid, oh. Ayaw. <laughs> Happy kasi ang dami niya. Ipakita mo yan yung ano, star mo na. Star yung star. Oh, puno. <laughs> Yan guys, yung ano ko pritong isda ko. Kasi may makulit dito guys. May bata dito guys. Nagurumintado.
Mami, mami, kain tayo!
Ay! Tingnan mo. So, medyo na pangit na oh. Guys, ng tupak. Tupak.